Uh, so, good day guys. Uh, nandito tayo ngayon sa may uh, uh, VinFast uh, La Union under uh, Jabar uh, Motors Incorporated. Ang uh, dala po natin ngayon ay uh, Aeolus Huge. Uh, bali, uh, umalis po tayo doon sa Alabang, uh, seven forty-five. Nakarating po tayo dito sa mismong uh, La Union uh, VinFast uh, and Dongfeng under uh, Jabar uh, Motors Incorporated is uh, eleven fifty-six, so almost four hours, no? So si uh, Aeolus Huge, uh, umalis tayo sa Alabang nang naka, naka full tank po siya ng uh, fifty-two liters. So yung nabawas lang niya nung uh, kinumpute ko is uh, uh, nasa ano lang, nasa twenty, uh, twenty liters. So ganun siya katipid, no? So meron pa siyang natitirang uh, kumbaga nasa thirty-two liters pa yung natitira. So ganun siya katipid. So soon, uh, magkakaroon na po ng uh, Dongfeng passenger cars dito sa may uh, La Union. So sa mga taga La Union, dito sa may uh, North area, magkakaroon na po kayo ng uh, Dongfeng uh, passenger cars under uh, Jabar Motors Incorporated. So uh, believe din ako guys dito kay uh, Aeolus Huge kasi uh, tinatakbo ko siya sa T P L E X ng uh, one hundred sixty to one hundred seventy kilometers per hour. So yung kanyang uh, uh, steering wheel, dahil naka-electric power steering siya, very stable, hindi siya nang, uh, hindi siya nanginginig. Plus uh, yung yung hataw niya talaga, kumbaga parang uh, wala pa sa kalahati yung uh, accelerator. So ibig sabihin, kaya, kaya pa niyang uh, bumuga siguro ng mga two hundred fifty kilometers uh, per hour. So sa nakikita ko, kapag mabagal yung takbo mo, uh, nag-electric drive siya. Pagka may time na nagko-combine, pero pagka humahataw ka na ng mga one hundred twenty pataas, uh, nag, ano siya, nag, uh, nag-fuel, uh, kumbaga engine drive na siya. So yun guys. So uh, bilib din ako dito sa Aeolus Huge Dongfeng. Kinompute ko guys yung kanyang uh, fuel consumption dahil uh, ano siya, dahil uh, twenty liters lang yung uh, nabawas. So from Alabang to dito sa may uh, La Union, uh, Jabar Motors Incorporated, uh, two hundred ninety-five uh, kilometers. So nung dinivide ko siya, two hundred ninety-five divided by twenty, umabot siya ng, nagre-range siya ng uh, fourteen point five kilometers per liter. So ganun yung kanyang uh, fuel consumption. So sa ganung speed na one hundred sixty to one seventy kilometers per hour, so para sa akin, uh, fuel efficient pa rin siya. So doon sa mga uh, gustong kumuha ng uh, Aeolus Huge by uh, Dongfeng, uh, soon magkakaroon dito sa may uh, La Union, sa may uh, Jabar Motors Incorporated. Okay, sa ngayon, pagka doon naman sa parteng uh, South, uh, maaari lang po kayo bumisita sa may uh, Dongfeng uh, Alabang. So, see you guys. Yun. So, dito sa mga taga North or taga La Union, uh, baka nagwo-worry kayo paano yung mga paano yung charging station doon sa mga kukuha ng uh, Dongfeng electric vehicle. So wala pong problema kasi dito sa may uh, Jabar Motors Incorporated, bukod doon sa meron na rin silang uh, service center, meron na rin silang uh, charging station na D C. So mabilis po 'yon. So papakita natin yung kanilang uh, uh, facilities o service area. So yan, meron din silang uh, car wash. So after nyo magpa-service, ka-car wash. So kompleto rin sila, no? So habang naghihintay ang customer sa service, habang naghihintay na sinaservice yung kailang unit, so papasok naman sila dito para mag-coffee. Uh,
Pag nag-check sila sa mismo ng branch ko, ang lalo din sa
so ito yung kanilang uh, coffee area, di ba? Ganda, no? Tsaka masarap yung coffee nila dito. So yan lang guys.
Watch it.